Habang ako ay papauwi dito sa lugar ng Mandaluyong City, umagaw sa akin ng pansin ang isang lalaking ito na naka-safety jacket at naka-short na nasa gitna ng kalsada dito sa likod ng Dambana City Hall ng Mandaluyong City. Kitang-kita po natin na siya ay nagta-traffic at ako ay namangha sa kanyang ginagawa at saludong-saludo talaga ako dito kay Kuya Rolando alias Jack Jack na boluntaryo na siya ay nagta-traffic. Kaya nilapitan ko siya at kinausap ko kung pwede ba na mabidyohan kita sa iyong ginagawa. At kinausap ko na rin siya kung ikaw ba ay isang traffic enforcer ng Mandaluyong City dito sa lugar. Kaya lang, nung sinagot niya, hindi daw. Boluntaryo lang daw niya na ginagawa ito. Kamangha-mangha at ako ay nagulat talaga sa kabayanihan ni Kuya Rolando. At nang makausap ko si Kuya Rolando alias Jack Jack na nagta-traffic dito sa likod ng Dambana sa Mandaluyong City Circle, at kinausap ko na kung pwede ba na ma-video kita ng malapitan para maging magandang halimbawa ka naman sa mga nagtatrapiko o sa mga sasakyan na dumadaan dyan sa Mandaluyong City o kahit saan man na maging sila ay maging marahan sa kanilang pagdadrive at maging isang magandang halimbawa ka rin sa mga trapiko na ikaw ay napakabuting tao. Kaya pumayag siya na i-video ko yung kanyang ginagawa. Ako ay natutuwa naman dahil sa mga narinig ko sa kanya at sa mga nakita ko na marami talagang tumutulong sa kanya na mga nagbibigay, mga nag-aabot dahil sa mga ginagawa niya na hindi naman siya talagang traffic enforcer o nagtatrabaho sa gobyerno ng Mandaluyong. Pero bakit niya ginagawa ito? Dahil ang sabi niya, gusto niya lang daw makatulong dahil wala naman daw siyang ginagawa. Kaya naisipan niya na magganyan, mag-traffic at maghapong nakatayo na naka-sign na pakaliwa ang mga sasakyan at yung iba naman padiretso. Talagang napakaganda dahil yung pag-traffic niya sa ginagawa niyang boluntaryo, talagang marami ang sumusunod na mga sasakyan at marami rin nagbibigay sa kanya. Napapamangha yung ibang mga sasakyan sa kanya, napapabilib sa kanyang ginagawa. Talagang isa kang talagang bayani dito sa lugar ng Mandaluyong City. Kuya Rolando alias Jack Jack, sana marami pang katulad mo na gumagawa ng ganyan ng mabubuti sa ating lungsod ng Mandaluyong at kahit saan man lugar dito sa Metro Manila. Saludo ako sa iyo, Kuya Rolando.